So paiba-iba po lang contractor, no. Ito na, gumagawa na sila mga kababayan. Wala pang alas 8, gumagawa na sila, no. So ibang contractor naman ito, subcontract sila ng DPWH.
Lahat na barya.
Anong company ninyo, sir? Anong company ninyo?
Ha?
Anong company ninyo?
Yung nasa likod.
AN Samuel. Lumusong na si Kuya. Oh.
Oo, yan. Ano mo na
Kukuha siya ng tubig.
Kasya, boy. Kunti-kunti lang. Yan. Kasya? Ganyan ginagawa ko dyan, oh. Wala pa.
Eh. Pusit?
Pusit. Oh! Lakbay ka.
Oh, kahit papano. Yan. So, good morning mga kababayan. So, nandito na naman tayo, no, sa kahabaan ng Roxas Boulevard, kung saan at magbibigay na naman tayo ng panibagong update dito sa ating mga ina-update, no, patungkol dito sa mga nililinis na dekadang drainage mga kababayan. So, no, bago tayo mag-umpisa, no, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe, hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update patungkol dito sa ina-upload natin ng mga video dito sa Maynila. So, nandito po tayo mga kababayan sa kahabaan ng Roxas Boulevard, kung saan at magbibigay na naman tayo ng pinakabagong update, no, patungkol dito sa paglilinis ng ating mga kababayan, no, dito sa mga dekadang drainage na ito. So ito at mayroon ng progresibo yung ating nakikita dito, yung ating in-update noon. So ito na, no, at napakalalim, no, yan, no, napakalalim niya yung drainage na ito, no. So meron pang kahoy diyan, di pa natanggal. Ikutin natin to, no, at lakad-lakad tayo dito para kumpleto yung ibibigay natin mga update na naman ngayong umaga na ito. Ito po yung ito sa may kanto ng Kalaw, no, itong ginagawa na ito. Ito na at ginagawa na ni Kuya, no. Kuya, tatakpan na yan. Okay na ito, malinis na. May takip na.
So ayan po, no, tatakpan na daw at may takip na doon na ginawa sila. Ayan po, no, isa-isa natin yung mga drainage na nilinis na nila, no, at ginagawa na nila ng takip. So samahan niyo ako ngayong umaga na ito at ito po yung latest na update natin dito sa paglilinis ng mga dekadang drainage na ito sa kahabaan ng Roxas Boulevard, no. So ayan po, no. At good news, no, sa dito sa May Maynila, hindi lang dito sa May Maynila kundi sa Metro Manila. At umako na, no, umako na yung bilyonaryo, ano, yung chairman ng San Miguel na aakuin na niya yung ano, tutulong siya sa paglilinis ng mga ilog natin dito sa May Maynila, no. So alam naman ninyo pag ang may pera ang gumalaw, no, ay mabilis talaga. At talagang may isang salita. Ayan si ano, no, si Boss Ramon Ang, no. So talagang may isang salita. Talagang inako na niya yung gastusin, no, sa paglilinis dito. Ang hinihingi lang niya yung kooperasyon ng mga mayors at sa chairman ng MMDA. So magandang balita yan mga kababayan. So ito po, no, yung ano, ginagawa na ng ano ating mga ano. So ano yan, tapos na sir?
Ah, po.
Yan.
Wala lang.
Oh, so ito na ang takip niya. So yan, no, mabilis na proseso. Yan na po, no, ginagawa na nila ang ano, silipin natin, no, para makita rin ninyo. Ayan, no. Oh, napakalalim na, no. Halata talaga na napakatagal na ng drainage na ito. Ayan, no. Oh, grabe. Oh, ayan. Ayan, kalalim na. Oh. Oh, halos 2 metro yung lalim mga kababayan. So paiba-iba po lang ano ito, contractor, no. Ito na, gumagawa na sila mga kababayan. Wala pang alas 8, gumagawa na sila, no. So ibang contractor naman ito, subcontract sila ng DPWH.
Lahat na barya.
Anong company ninyo, sir? Anong company ninyo? Anong company ninyo?
Yung nasa likod.
AN Samuel. So ayan po, no. So subcon kayo ng DPWH, no? Sige. Ayan po, no, at malapit-lapit na rin matapos to at meron na silang nagawang takip.
Parang kinakilala yung Kuya, para man.
Oo, gwapong-gwapo ka. Oo. <laughs> Oh, shout out ka sa mga ano, baka makita ka ng mga kababayan mo na ano. So, taga dito rin kayo, Manila.
Out na lang, mama.
Sa ano, Mindanao.
Ah, Mindanao. So, shout out sa mga kababayan natin sa Mindanao, no?
Ko. Sa mga kababaya ko, sa mga kapatid ko.
Ayan. Ayan. So, ayan po, sila kuya. At ito na yung mga solusyon, no? Pagbaha dito sa Manila, ginagawa na nila ng paraan. Ayan. Nililinis na nila yung mga drainage na mga dekada na. At kikita naman ninyo kung gaano kalalim, no? Yan. Ayan. Ayan, napakalalim po yon. At mayroon din po doon, no? So inisa-isa natin. At ito, may takip na ito. Ibig sabihin, tapos na rin to. Ayan. Ayan. So pasilip ko sa inyo muli, no? Ayan. Ito yung kahabaan ng Roxas Boulevard, mga kababayan. Ito mga lumang-lumang drainage na ito. At kapansin-pansin naman talagang lumang-luma na dahil napakalalim na, no? Halos 2 metro na, no? O, nung nag-update tayo dito, ayon kay Sir, no, ay yung ano, hirapan daw sila talagang kunin yung nasa ilalim na, napakatigas na. Ayan. Ito na, no, may halo na sila rito. At pagpapatuloy ng pagpapiling ng hollow blocks dyan, no? At nagawa na rin nila ng takip. Ito na yung takip niya. Ayan. Kaya lumusong na si Kuya. Oh.
Ito, yan. Ano mo na po?
Kukuha siya ng tubig.
Kasya, boy. Kati-kati lang. Yan. Kasya?
Ano na ginagawa ko dyan, ah?
Wala pa, yung maliit.
Diyan sa ano mo, diyan sa inapakan mo, sir. Medyo malaki ang butas diyan.
Pareho lang.
Iba na po yan.
Parehas lang.
Ang iba yung tubig yan. Nawala yung tubig ang pang sabo na kuwan. Eh, Jose?
Kasi,
Oh! Lakbay ka.
Oh, kahit papano. Yan. So, diyan nila kinuha yung tubig, no? Ibig sabihin, maganda rin yung tubig. At yan yung ginawa nilang patubig diyan sa hinahalo nila.
Hindi ko lang, sapa lang.
Kung yung panabo ni Ate Ron, ginagawa natin panabo.
So, silipin natin dito banda kung tapos na itong linisin, no? At meron na rin ano ito, takip. Ito naman. Okay na ito, sir. Tapos na.
Opo, tapos na, sir.
Nalinis na sa ilalim. Yan na yung takip niya. Ayan na yung pala yung takip. So, mabilis na trabaho, no? Ayan. So, yan po, no? Ayan. Kita po ninyo. Tapos na daw ito linisin. So, talagang matagal na talaga na drainage, no? Alalim na talaga, oh. So, at yung tubig, parang hindi umaagos ang tubig, no? Steady lang. Ayan. So, hanggang doon sa inyo pa.
Opo. Kasi baka yan na pa yung level na lang yung tubig eh.
Sige, sige.
Yan pa yung level siguro kasi doon naman lahat ng drainage na doon eh.
Doon pababa.
Opo, baba lahat. Baka yan na pa yung level doon sa ano, level po sa drainage sa pinaka-main.
Sige. Sige, sige. Ayan. So, okay na ito. Tatakpan na lang nila, sir. At doon sa kabila, no, ay kasalukuyan nilang ginagawa pa. Ayan. Ayan po, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, no? So, huwag kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell sa ating para lagi po kayo ma-update patungkol dito sa Maynila, no? At ito po, iniisa-isa natin yung mga drainage, no, dito sa may kahabaan ng Roxas Boulevard, no, sa paglilinis nila. Salamat, sir, salamat.
Sige po, sir.
Ayan.
Salamat eh.
Ito na, no, natakpan na rin to. At ito, hindi nabasag yung takip, kaya yung dating takip na rin yung ibinalik nila. So sa ilalim naman, yan ang hindi ko lang alam, no, kung sa mga nakakaalam, pa-comments kung anong pangalan yung ano na yan, yung hinihila nila para makuha yung nasa ilalim na burak, no. Ito na, at mayroon na rin takip na inilagay. So pansamantala, ito yung ano dati niyang takip, no? So inano na, no? Yan yung dati niyang takip, basag-basag na. So papalitan ng bago. Yan yung bago. At ito medyo may kalakihan to. Ayan.
So tinakpan nila para walang mahulog, no? Delikado naman talaga yung mga ganito butas-butas na ito, no, na may mahulog. Ayan. So, sa inyo. Ito, no? So hindi ko lang alam kung anong pangalan nito. Ito yung ginagamit na sa magkabilaan, no, kung saan at para malinis yung sa ilalim na hindi naaabot nilang ano yun, no, sikwatin ng pala. So ito yung ginagamit nila. Pag napunta dito na yung ano, napunta na dito yung burak, so sa kanila papalain. So ito na nga, no, marami na sila nakuhang burak yan, no. Nakukuha nila. Yan. So tinakpan na rin nila ito. So, pakalalim rin, no? Pakalalim rin. Yan. Ayan po yung bagong update natin dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa pagpapatuloy ng clearing, no? Clearing operation sa mga dekada na na drainage, no? So ginagamitan nila, no? Mano-mano pa ang ginagamit, no? Sa ibang bansa siguro hindi na ganito yung ginagamit nila. Ayan, ito lang ang ginagamit nila sa ngayon. So magkakaiba-iba yung kontraktor na namamahala, no, ng paglilinis ng mga drainage dito. Ayan, magandang umaga po. Maraming salamat.